Mga ka-idol. So ayun nga, habang ako ay nag-scroll sa Facebook mga ka-idol ay meron akong isang nakitang video mga ka-idol at itong video na to ay sobrang natouch ako mga ka-idol. Kaya ayun, ngayon po ay bibigyan po natin ng komento o reaction dahil talagang nakakaawa nga naman mga ka-idol yung bata dito mga ka-idol. Kaya ito po mga ka-idol, panoorin po natin. So ayun po mga ka-idol, kung nakikita nyo po ay pinapaalis po yung bata mga ka-idol dito na nakatambay po ay siya po ay siguro ay nagbibinta ng sampagita mga ka-idol. Pero nakikita niyo po ba mga ka-idol na parang mali po yung ginawa ng gwardiya mga ka-idol, si Sir Guard. Kasi pilit niya pong hinablot o sinira yung binibintang sampagita ng bata, kaya medyo nakakaawa po. Kaya po yung bata po ay siguro ko po ay sobrang galit niya ay hindi niya napigilan yung sarili niya, kaya ayun po ay lumaban po siya sa kay Sir Guard po mga ka-idol. So kaya ayun po, nakikita niyo po naman po mga ka-idol kasi parang dito po ay talagang meron din namang pagkakamali yung gwardiya mga ka-idol. Kasi pwede rin naman niyang kausapin ng maganda at paalisin. So ang nangyari po mga ka-idol ay hinablot niya po at sinira niya po yung binibintang sampagita ng bata. So dun lang mga ka-idol ay talagang nakakadurog ng puso mga ka-idol kasi isipin na lang natin mga ka-idol, paano kung yung bata ay dun sa umaasa sa maibibinta niya sampagita mga ka-idol, o kaya dun niya kukuhanin yung baon niya sa pagpasok niya sa school mga ka-idol. So ayun, medyo talagang masakit sa loob at nakakadurog ng puso kasi paano na lang yung magiging kinabukasan ng bata o paano na lang kung wala siyang ibang mapagkukunang pera o kaya yung gagamitin niya sa, sabihin na lang natin, sa mga project niya sa school. So doon lang mga ka-idol ay talagang bababa yung moral ng bata at parang makikita naman natin mga ka-idol na parang nawalan siya ng respeto doon. Siguro dahil doon sa ginawa ng gwardiya kaya medyo di siya nakapagtimpi at nanlaban siya sa gwardiya mga ka-idol. Kasi ayan po, kitang-kita niyo naman po mga ka-idol kung ano, yung una po ay pinapaalis siya. Ngayon eh, siguro yung bata ay ayaw umalis. Kaya ang ginawa ni Sir Guard ayun, at hinablot niya yung panindang sampagita. So ayan, doon ay meron din yung pagkakamali yung gwardiya kasi Mali yung ginawa niya eh. Kasi dapat kinausap niya. Kasi may pangangailangan din yung bata. Talagang siguro ko ay wala siyang pambaon kaya may pinag-iipunan siya para sa project o sa school nila. Kaya ang ginawa niya, nagbibinta siya ng sampagita para magkaroon ng pera o baon niya mga ka-idol. So yun nga, at nakakadurog ng puso yung ginawa ng gwardiya kasi pinairal niya yung kanyang, siguro kung dahil sa nainis na rin or ayaw sumunod ng bata, kaya medyo di na rin siya nakapagtimpi at pilit niyang hinablot o sinira yung binibintang sampagita ng bata. So yun mga ka-idol, at medyo nakakadurog lang ng puso yung mga ganyang pangyayari, yung mga ganyang sitwasyon kasi may mga tao talaga na hindi lumalaban ng patas mga ka-idol. Kaya yun nga, kahit ano pang gawing pagsisikap ng bawat isa, eh, medyo meron talagang mga pangyayaring yung bang parang kahit tama yung ginagawa mo ay meron pa rin talagang mga taong pilit kang hahatakin pababa o alipustahin ka. Kaya medyo nakakadurog lang ng puso. So ayun mga ka-idol, kung hindi ako nagkakamali, parang familiar sa akin yung kung hindi ako nagkakamali ay sa SM Megamall yan nangyari mga ka-idol, yung video na yan. So ayun, at para sa akin ay sana ay mabigyan ng tamang disiplina yung gwardiya dahil sa ginawa niya, dahil sa mali yung ginawa niya mga ka-idol. So ayun lang yung magiging komento natin mga ka-idol dahil sa talagang nakakadurog na naman ng puso mga ka-idol. So ayun, yun lang po ang ating naging komento mga ka-idol sa video ito pang napanood natin. So ayun mga ka-idol, para po sa mga ibang videos naman na gusto nyong mapanood ay i-subscribe nyo po ang aking YouTube channel, Son Llano Channel. Ito po, ito to sa taas. Ayan po ating YouTube channel mga ka-idol. So i-subscribe nyo po yan kung gusto nyo mapanood yung mga about sa mga travels or about sa mga ilaw, electricity mga ka-idol. So ayun. At siyempre huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang ating FB page mga ka-idol, Son Llano Vlog. So ayan, maraming salamat po. At dito na po natin tatapusin ang ating video. Peace out.